This is for entertainment only. Sa Pilipinas, ang tradisyonal ng pagkain ng labindalawang bilog na prutas ay isang itinatangi na kaugalian ng pamilya na ipinasa sa mga henerasyon. Ang bilog na hugis ng mga prutas na ito ay pinaniniwalaang sumisimbolo sa pagkakaisa at pagkakumpleto, at ang pagkain ng mga ito ay inaasahang magdadala ng magandang kapalaran at pagpapala sa pamilya. Ang tamis ng mga prutas ay pinaniniwalaan din na nakakaakit ng positibong enerhiya at nag-aalis ng negatibong enerhiya mula sa nakaraang taon. Narito ang mga pampaswerteng prutas ng taon. Avocado. Ang kakaibang berde at lilang kulay ng prutas na ito ay sumisimbolo ng kasaganahan. Pomegranate. Itinuturing na simbolo ng buhay at magandang kapalaran, naniniwala ang mga ancient Greek na ang mga aril o mga buto ng pomegranate na tulad ng ruby ay sumisimbolo ng kasaganahan, marahil dahil sa dami ng mga ito. Grapes. Ang prutas na ito ay kumakatawan sa karangyaan dahil ang mga ito ay tradisyonal na kinakain ng royalty. Ang mga ito ang kadalasang pinipiling prutas dito sa Pilipinas, na ipapakita sa bisperas ng bagong taon. Gumaganap din sila bilang isang magandang centerpiece sa hapagkainan na kinakatawan ang tagumpay sa lahat ng bagay. Lemon. Ang lemon ay kadalasang nauugnay sa paglilinis, bagong simula, at optimismo sa pagpasok ng bagong taon.
Watermelon. Ang watermelon ay isang prutas na sumisimbolo ng swerte at kasaganahan sa kulturang Tsino. Ginagamit din ito upang hilingin ang isang matamis na buhay, pag-ibig at kalusugan.
Lychee. Ang bilog at pulang katawan ng prutas na ito ay kumakatawan sa kaligayahan at magandang kapalaran.
Oranges. Ang bilog na hugis ay kumakatawan sa mga barya, good luck at kapunuan. Ang kulay ay kumakatawan sa ginto sa tradisyong Tsino. Ang regular na pagkain nito ay maaaring magpataas ng iyong pagkakataon na magkaroon ng mabuting kalusugan. Apples. Kung gusto mo ng swerte, pumili ng pulang mansanas. Kung pera ang hinahangad mo, magpakita ng mga berde. Hindi ka ring maaaring magkamali pagkakaroon ng pula at berdeng mansanas sa iyong tahanan. Sinasagisag din nila ang kapayapaan at kaligtasan. Mango. Ang mga mangga ay nauugnay sa mga hiling na nagkatotoo, pati na rin ang paglawak ng pagkakaibigan at pagmamahalan. Pineapple. Ang pineapple o pinya ay sikat na simbolo sa Feng Shui dahil sumisimbolo sila ng tagumpay, kasaganahan at kayamanan. Banana. Ang prutas na ito na isang kumpol kung dumating, sinasagisag nito ang pagkakaisa, kinakatawan nila ang pagtaas ng kayamanan, ang kanilang dilaw na kulay ay kumakatawan din ng kaligayahan.
Pomelo. Ang prutas na ito ay may matamis na lasa kapag nalampasan mo ang makapal na balat. Ang maliwanag na pula o pink na pulp ay kumakatawan sa mabuting kalusugan, kasaganahan, pagpapala at kayamanan.